Yan, ang aming almusal. Champurado. Malagkit na bigas yan. Tikman mo na kung anong lasa. Kung matamis na. Parang ang creamy ah. Dagdagan mo pa ng asukal kung matabang.
Tabang.
Nilagyan namin ng kokwa yan, yung binigay ni mama na kokwa. Ano ba yun?
Lagyan namin asukal. Diba, Mami?
Gawa sa, mm, gawa sa kakao ba yun?
Mm. Tama na? Tama na?
Dami-damihan mo kasi madami yan. Kamatabang.
Uh, last na. Last na po ha. Baka maubos yung asukal natin.
Naribate mo namang itsura, kagigising lang.
Hmm, Mami. Mami ko yung nagbibideo, tapos dada ko yung naghahalo.
Yay.
Di ba, dada?
Mm-hmm.
Ano? Ano sabi mo?
Nagtimpla ako.
Nang? Ano tinimpla mo?
Ah, uh, ano? Um, chocolate.
Chocolate. Pang ano ka ngayon? Panghapon ka ngayon, no?
Kasi kinder pa lang ako.
Mamaya. Ah, kinder ka pala. Mamaya yung pasok mo sa, ano,
Malapit, malapit na ako sa ano, malapit na ako mag-six.
eleven. Ah, malapit na. Magbo-birthday ka na. Anong gusto mong regalo?
Kung ano-ano lang gusto mo.
Ah, kung anong gusto ko. Anong gusto mong handa?
Eh, kung ano-anong gusto mo na handa sa birthday ko.
Eh, ikaw magbo-birthday eh. Ikaw naman magbo-birthday eh. Kaya ikaw mamimili ng handa mo. Ano bang gusto mo?
Ikaw.
Gulay na lang.
Pwede ube.
Ah, ube. Ano pa? Yun lang.
Yun lang?
Ah,
Ay, ulam.
ano-anong, kung ano-anong meron tayo.
Hmm. Sa panahon guys, oh. Wala nang ulan. Makulimlim. Makulimlim lang, walang araw, pero wala nang ulan. Salamat naman. Sana hindi na umulan. Ayan. Saya na naman ng mga ibon. Ay, salamat. Isang araw lang na umulan. Akala ko ano na naman, aabutin na naman ng isang linggo. Kasi nung nakaraan, isang linggo talaga. Maayos na ang panahon dito sa amin. Oh. Buti na lang, makulimlim lang siya. Parang maliwanag naman yung langit. Ma- ay, medyo madilim pala doon. Sana wag nang umulan. Ay, medyo madilim. Baka uulan to mamaya. Pero at least, simula kanina, okay-okay yung panahon. Kasi mga ano na oh. Putik na sobra oh. Sobrang putik na dito sa amin. Hindi na natuyo ang lupa. Guys, yung manok na yan. Sisiw pa lang yan nung pumunta kami dito. Ngayon malaki na oh. Lagi yan pumapasok dito sa loob ng bahay. Lagi-lagi talaga yan. Shh! Shh! Kaso nga lang, ina tinataboy ko baka kasi umipot dito sa loob. Oh, may malunggay pa naman ako dyan. <laughs> Tapos may manok. Kasa na yun, ayun. Shh! Shh! Tapos may papaya dyan sa kapitbahay. Naku, lagot ka talaga sa akin. Shh! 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 Lagi nasa loob, hindi yan natatakot. Lagi yan nandito sa loob ng bahay. Minsan inaa inaaway yan ni Brownie. Eh kaso tulog ngayon yung aming aso yun. Sarap ng tulog doon. Kaya hindi niya naaway. Ayun, lumabas na mamaya-maya, papasok na ulit yan. Magandang hapon. Ngayon ay twelve sixteen. Alas dose pa lang. Tapos na ako magluto. Tapos na ako maglinis ng bahay. Tapos, nagpahinga naman. <laughs> Nakakapagod din. Hindi na katulad yung katawan ko dati na ano, kahit maghapon na gumawa ng gumawa, hindi ako mabilis mapagod. Ngayon, ang bilis ko mapagod.
Ako lang mag-isa dito ngayon kasi pumasok si J C. Tsaka si Kisha at tsaka si Jojo ay nasa school din. Pumasok. Si Jojo kasi panghapon na. Kaya ako lang mag-isa. Eh, tinatamad naman ako mga kapitbahay kila Emeline. Kaya magchika-chika na lang tayo. Ito yung tambayan ko, yung ano dito sa loob ng bahay, yung duyan. Tapos kinabitan pa ng isa dito. Kasi pagka may gabi kasi na hindi ako makatulog, inaano ko yung liig ko dito, ginaganyan. <laughs> Ganyan ako matulog. Oh. Hmm. Inaano ko siya. <laughs> Diyan ko nilalagay yung ulo ko. Parang nakaupo lang ako, tapos diyan ko nilalagay. Ganun lang ako matulog. May gabi kasi na hirap na hirap ako makatulog. Kaya pagka medyo nakakaramdam ako ng antok, ganyan yung ginagawa ko, inaano ko yung ulo ko. Kaya may isa pang duyan dito. Parang may second floor. <laughs> Ayan yung gamit niyan. Update pala dun sa ano namin. Di ba yung kubo namin, pinamimigay na namin yun. Sabi, eh, linggo kukunin. Pero sabi ko kay J C, sabihan muna na silipin muna. Kasi ano na eh, yung sirang-sira na, tsaka marupok na marupok na talaga, hindi na magagamit. Tapos nung isang araw, sinilip nila dito yung kukuha. Ayun, marupok na nga daw talaga. Tapos kahapon ata o nung isang araw, nakausap ni J C yung mama, mama nung kukuha na yun. Eh, kung pwede daw, ano na lang, hindi na nila bubuhatin ng buo kasi nga marupok na nga. Ang gagawin na lang nila, kukunin na lang nila yung mga kahoy. Sa kanila na lang daw. Total, hindi naman daw namin gagamitin. Tsaka gusto lang naman daw namin sunugin. Hindi ko alam kung anong gagawin nila doon sa mga kahoy. Siguro, eh, ano, ano eh, gagawin panggatong. Kasi hindi na rin naman magagamit yun eh. Marupok na. Kaya maganda yung panggatong. Tsaka gustong gusto ko na talaga matanggal yung kubo na yan dyan sa likod kasi nakakatakot. Ginagawang bayan kasi dyan ang ahas. Tapos may nagkwento kay J C, yung dating caretaker pala dyan na tumira dyan. Diba yung kubo na yan may butas sa ilalim. Ay yung parang sahig binutasan dyan. May butas na malaki. Yun pala daw ay ano, Doon sumuot yung ahas nung ano, nandyan pa yung caretaker. Kaya binutas niya kasi hinabol niya, hinanap niya. Doon sumuot sa ilalim. Kaya ilang beses daw yan dyan naka-encounter ng malaking ahas yung caretaker. Kaya nung simula nun, hindi na siya dyan natulog. Kasi natakot na siya. Ang laki daw talaga ng ahas. Nakakatakot. Kasi dito, ano pa dito, maahas pa. Kasi ano pa eh, bukid pa talaga. Mapuno pa, hindi pa ano ng mga bahay. Kukunti pa lang bahay. Katulad namin, oh, ito yung bahay namin. Tas yung kat- may katabi naman kaming bahay dito. Kaso nga lang, wala namang tao. Ito lang, yung katabi nila Emily niya lang yung may tao. Tapos doon na sa likod, malayo-malayo na yung kapitbahay namin. Kaya ilan pa lang kaming bahay dito talaga. Kaya maano pa, masukal pa, kumbaga. Masukal, madamo, tapos mapuno. Kaya lagi namin tinatabas yung damo namin dito kasi ano, tawag dito, para hindi pamahayan ng ahas. At saka para kitang-kita namin yung lupa. Kasi yung ahas gusto lagi yung malamig na lugar, di ba eh? Pagka walang damo, wala siyang susuotan. Kaya direkta yung init dyan. Hindi yan dyan mag, ano, hindi yan dyan mag-i-stay. Maghahanap yan ng malamig na lugar. Yung kubo, malamig yan dyan eh. Kasi nasa ilalim ng malaking puno. Tapos ano pa siya, mga kawayan, baka sumuot sa loob ng kawayan, hindi namin na mapansin. Eh, dyan pa naman kami tumatambay pag hapon. Pag maganda yung panahon, dyan, dun yung tambayan namin. Kasi may mga duyan, tapos nasa ilalim ng puno, malaking puno. Kaya nakakatakot, baka mamaya, ako pa naman minsan nakakatulog doon sa duyan na yun. Baka mamaya tulog na tulog ako, tapos bigla na lang akong gapangan ng malaking ahas. <laughs> Eh, minsan pa naman nakakaidlip ako. Sana nga makuha na nila. Kasi sabi, ngayong araw daw, may pupunta daw dito. Parang asawa nung ano, asawa ng anak niya. Kasi ang nag, ano kay G C, kumausap yung magulang. Yung anak daw niya, yung asawa nun, ayun yung pupunta dito. Ihintay ako ng hintay kanina pa. Wala namang pumunta. <laughs> Busy ata. Hindi ko alam kung kailan nila makukuha. Sana makuha na nila yan. Para malinisan na rin namin. Tsaka yung mga tira-tira na, na kahoy nung nagpabahay kami. Nandun pa. Parang mga ano na rin, parang nabubulok na rin. Ipapadamay ko na. Kasi baka doon umano yung ahas sa ilalim. Kasi patong-patong yung kahoy. Lalo na tag-ulan. Baka nasa ilalim na. Nakakatakot.
Hi! Hi! Hi ikaw! Hi!
Puntahan mo yung bear. Dali. Puntahan mo yung bear. Dali.
Hi!
Hi, bear! Puntahan mo yung bear.
Wow! Hi!
Dali, puntahan mo yung bear. Ay,
Ala, umupo na! Yak! Umupo ka dyan! Ew! Mhm.
puntahan mo yung